Ayan, kuha tayo ng kalamansi. Panghalo sa sinigang. Magsisigang tayo ng talakitok. Maraming, maraming bunga eh.
Lulutuin yan ngayon na?
Ah, sakto kaya.
Ano umanay kay kasirola nga.
Ano ba to? Tanghalian?
Good morning. Umaga na naman.
Five.
Kape sa umaga. Kape tayo. Ano na natin dito, pangatlong araw na. Pangatlong araw na kami dito.
Three days.
Ha?
This is our ano, third Two nights, three days.
Hmm. Three days na.
Naman na ko no naglaba bastos ko garami kantiga.
Go ibagami no kuano nabeg di de maya.
O ano yun na.
Andan sama tagla ko.
Oh, pati yung mga baboy gutom na. Oh.
At taga-ida eh.
Gutom na gutom na sila oh. Ayan lang pinapakain.
Nanda. Lokat ko na.
Ah.
Lokang.
Talaga binibili mo din.
Da.
Ayan ang pinapakain.
Halo.
Kaya mabilis na. Kaya mabilis lumaki.
Ayun na.
Ah, dalawang buwan to. Laki na. <clears throat> Labas muna tayo. Tingnan natin kung anong mabibili dyan sa labas. Gamitin natin tong, tong e-bike. Ha? Medyo ano. Tara. Tingnan natin sa ano ng labas. Okay. Bili tayo kung ano yung pwedeng mabili. Mabiling kakainin.
Ah, mag-jogging tayo.
Jogging. Jogging pa tayo. Drive.
Ah, jogging, jogging lang tayo. Ikot tayo doon sa
Ito oh.
ikot, ikutin natin.
Hindi, doon sa kabila.
Ah, malayo yata yan.
Pangit yan dyan.
Ikutin natin tong ano.
Hindi yan jogging, mag-stroll.
Ah,
Kasi nakasakay tayo.
hindi pa natin naikot itong lugar na to. Ito na yung bukid.
Akin na nga, ako na lang umano, ah, ano.
Swimming pool daw sa likod yun.
Doon kami galing kanong pagdating na pagdating namin, ayan dyan.
Ah, doon? Diyan ka kakaliwa mo? Oo. Tapos may tabi-tabi sa atin.
Titingnan din sa likod. Ah, sige, dito walang sasakyan.
Right lane ka lang. Huwag kang ano sa left.
Walang sasakyan.
Kasi hindi ka pasok.
Walang sasakyan dito. Walang pumapasok dito.
Ha? Wala?
Oh, motor lang.
Hmm, wala mo yung mga sasakyan mga tao dun eh. Bilang mo ng e-bike yan pa. <laughs> Para may e-bike na siya dun sa atin.
Yung single nga, nakuha ko eh. Wala na.
Ikot tayo dito sa buong Kalinawan.
Tingin talaga ng kapitbahay dati ni ate mo eh.
Ikutin natin.
Hello, good morning.
Ah.
Alam, alam mo yon yung nag, ah, ano, yung nagtuturo, yun ang matatakot. Dadaanan natin yung tinitirhan bahay ni Annabel.
Ah, wala ba natin? Ano mga place?
Parang, parang mayroon dito dati, di ba? Ewan ko saan. Walang ganong tindahan dito. Ang tamad nila mag ano, no?
May mga ano ka ba?
No. Tamad nila magtinda. Dito ka lang sa ano. Baka may, yan, dyan lang sa gitna. Ayan, yan. <clears throat> Ah, so ikutin natin kung ano.
Ganda ng araw.
Ang daming bahay, puro na na. Ito yung luma.
Sabi no, ano, nag-iikot ang aga-aga.
Hanap kami ng makain.
Marunong mag-e-bike yan.
Dad.
Magaling.
Ulo.
Oh, may, may eye print na rin. Mga Kubota.
Dito, may malalaking ano dito.
Oh, ayan na yung ano, kapilya.
Puro kubota.
Ito na yung bahay nila, ano, nila Annabel.
Ay, ay, yan binahe ni Vicky. Mm-hmm.
Yung pinuntahan natin noon. Pareho ang design, kung hindi maiba, ibang design.
Parang sa ba na ano namin dati, church of
Mm-mm.
Oh, yan yung ano.
Ah, wala na yung hanging bridge.
Oh, wala na.
Tawid sa kabila.
Tinanggal.
Asan yung busina dito?
Ayan oh. Ito yung kay Lola Maria. Mm.
Yan.
Mm.
Pagawa yan sa inyo.
Ayan, nakaikot na tayo. Eh, ito yung kay Alvarez.
Diretso tayo doon sa ano. Baka may tinapay na doon.
Kaya nga, baka bukas na. Ano ito bahay, Ate Sonia?
Mm.
Ayun yung tindahan doon.
And the other one is?
Ayun, tindahan doon.
Ito.
Ayun na naman to.
Tindahan.
Ah, magpunta kayo na.
Ay, ayaw naman. Ay, kay Tony. Kay Marinel. Oh.
Maingay. Diretso din ba kami pandesal na?
Nawili na sa pag, ano? Nawili na siya sa pag drive.
Drive. <laughs>
<clears throat> Ano? Isda. Bili muna tayo ng kung anong pwedeng maulam. Isda.
Oh, tara na, wala, malayo na yan dyan. Ito na yung kay Baksak.
Oh, pala baka diyan kami nag-inom dati.
Diyan ka, gay-gay.
Nasa Hawaii si ano Miko ngayon eh. Nakarating lang din niya ng Hawaii.
Hawaii.
Mm, ah, ano ah. Tigil man kayo ng tigil noon. O ano, di wala.
Lulutuin yan ngayon na?
Ah, sakto na kaya.
Ano umanay kay kasirola nga.
Ano ba to? Tanghalian?
Ito na nga yung nabili naming isda. Gawin natin sinigang.
Pag sinabi ko ako, ako lang.
Ayan, kuha tayo ng kalamansi. Panghalo sa sinigang. Magsisigang tayo ng talakitok. Maraming, maraming bunga eh. Para meron tayong ano. Saka ano, oh, nahihinog na. Oh. Kaya pag ako nandito, nauubos ang kalamansi. Ginagawa kong kalamansi juice. Kasi wala, nahuhulog lang yung ano eh. Nahuhulog yan lang yung bunga. Sayang. Hindi naman sila nag ano ng kalamansi. Ayan. Marami. Meron pa doon isa. Hindi rin nagagalaw, sayang eh. Ayan. Tara. Ihalo natin para gawing sinigas. Yun na lang ihalo natin sa sinigang. Tara. Lagay natin doon. Tingnan natin kung tama na yung asim. Ayan, din ito natin halo yung ano, yung kalamansi. Ayan, sarap. Sarap ng amoy. Kain muna tayo. Tama na natin yung sinigang.
Tapos na pala siya kumain eh.
Ano ang tatay?
Oo, paano hindi pa tapos.
Mangan kayo? Nanganak tayo.